Um, hello po, magandang umaga po mga ka-adventurer. Andito na naman tayo ngayon sa kalokohan natin. Um, sulupla ito mga ka-adventurer. Yung dala ko ngayon sa pangingisda natin, may dala akong lambat at saka itong artificial na isda ito. Uh, ito yung gagamitin natin sa panghuli ng isda ngayon mga ka-adventurer. Uh, yung lambat mga ka-adventurer na ilaga ko na, eh, itaan na natin dito kasi maraming mga uh, banak na naglalaro dito sa mababaw na tubig. Uh, try lang natin, uh, lina linaga ko dito para baka may mahuli tayo. Hayaan lang muna natin itong lambat natin dito mga ka-adventurer kasi gamitin na naman natin itong artificial na isda sa pagpamingwit. At saka ito yung mga kuan niya mga ka-adventurer, yung taga ito. At saka may mga artificial na pamaing. Huwag kayong aalis mga ka-adventurer para makita nyo din yung kabuuhan ng video ito.
Um, ito na mga ka-adventurer, sinimulan ko na sa paggamit yung artificial na isda natin na um, para pangisda natin. Um, ito na mga ka-adventurer, may nahuli na tayo. May maliliit na isda ang mga ka-adventurer. Parang uh, tangay ng alon.
A few moments later.
Hello?
Ah, walang huli yung lambat natin mga ka-adventurer. Putlog yung lambat natin. Magpaalam na po ako sa inyo mga ka- mga ka-adventurer. Sana na-enjoy pa rin kayo sa walang kwentang video ito. Bye-bye, I love you all.
Ligo muna tayo mga ka-adventurer bago tayo uuwi.